Ganito pala bumawi ang nag-iisang L B J sa nagawa niyang pagkakamali. Kung naalala nyo nung nakalaban ng Los Angeles Lakers ang koponan ng Chicago Bulls, nagkaroon si LeBron ng turnover at naging dahilan din yon kung bakit nakagawa ng left wing three-pointer si Coby White. Sa totoo lang mga idol, no, solid supporter talaga ako ni LeBron, pero sa tingin ko yung T O na yon ay naging dahilan talaga kung bakit sila natalo sa laban na yon kontra Chicago Bulls. Pero dahil tapos na nga yon, move on na tayo, dako na tayo sa exciting part. Bale sa naging laban ng Lake Show kahapon kontra Houston Rockets na pangalawa sa pinakamalakas sa standing ng Western Conference, nakagawa si LeBron ng crucial play na kung saan naging dahilan naman para masecure nila ang panalo. Sa last twelve point five seconds ng fourth and final quarter, as you can see, lamang lang ng dalawa ang kupunan ng Lake Show sa score na one hundred to ninety-eight. Matapos ito ipasa ni Vando yung bola kay LeBron, tingnan nyo maigi mga idol, kumuha ng quick foul yung Rockets kasi nga lamang ng dalawa itong purple and gold. Kudos kay LeBron kasi naipasok niya yung crucial na free throws na yan. Well, sinubukan pa dyan mga idol ni VanVleet na i-distract si LeBron pero wala eh, hindi umobra yon. Baka LeBron yan. So matapos ni LeBron na ipasok yung dalawang crucial na free throws na yan, apat na ang kalamangan nila sa score na one oh two to ninety-eight. Hindi pa dyan nagtatapos mga idol, there's more. Nakagawa si LeBron ng another crucial play matapos nga nito supalpalin yung tira ni Anfernee Sengun. Sa senaryo na to, hindi ko alam kung strategy ba talaga to ng Los Angeles Lakers. So ayan, tingnan nyo, si A R dito ang bumabantay kay Sengun. Alam naman nating lahat na mismatch yan. Kung wala mag-help defense, malamang sa malamang kakainin lang ng buhay dito ni Sengun sa low post itong si A R fifteen. Siguro mga idol, ginawa rin nila yan para si LeBron ang mag-send ng help defense. Kumbaga mag-aabang lang si L B J na nakapwesto sa right corner kasi nga alam nila dito na ite-take advantage ni Sengun yung pagkakataon laban sa depensa ni A R. So eto na nga mga idol, dahil sa mismatch nga ang labanan, tingnan nyo maigi. Pepersahin na rito ni Sengun na atakihin yung depensa ni A R. Ang pagkakamali niya lang, hindi niya nakita na nag-help defense pala si LeBron. Kaya naman mga idol na gumamit ito ng spin move, tignan nyo. Saktong-sakto yung pagkakadating ni L B J. Supal palang inabot ni Anfernee Sengun. Para sa akin mga idol, another great play to para kay L B J. Bakit ko nasabi simple lang? Kung hindi kasi ni LeBron nagawang pigilan yung layup na yan ni Sengun, malamang sa malamang makakagawa pa ng magandang run itong Houston Rockets. Kumbaga, makukuha nila yung momentum sa laban na to. Sabihin na nating lamang pa naman yung Lake Show ng dalawa, pero katulad nga na sinasabi ko sa inyo mga idol, alam naman nating lahat no, na bilog ang bola. Maraming pwedeng mangyari. Katulad ng alas na naging laban nila nung nakaraan kontra Chicago Bulls. Para sa mga di napanood, nakakuha ng Los Angeles Lakers ang panalo sa laban na to sa score na one oh four to ninety-eight. Sa mga hindi nakakaalam, naging balanse talaga ang opensa ng Los Angeles Lakers sa laban na to. Isipin nyo mga idol, tatlo sa kanila ang umiscore ng twenty points. Una si Luka Doncic, sumunod si Gabe Vincent at Dorian Finney-Smith.
Grabe mga idol no, isipin nyo, isa lang sa mga starter ng Lake Show ang umiscore ng twenty points. Dalawa dyan ay umiscore na ng double digit coming off the bench. Kaya naman kudos talaga dito kay Gabe Vincent at Dorian Finney-Smith na nag-step up coming off the bench. Samantala, tinapos naman ni LeBron ang game na to na nakapagtala ng sixteen points, four rebounds, eight assists at two blocks. What a game para sa Lake Show mga idol no, ito ang magpapatunay na mahalaga talaga ang balance scoring. Kung kayo ang tatanungin mga idol, ano sa tingin nyo? Kaya pa ba ng Los Angeles Lakers makatungtong sa number two seed sa standing ng Western Conference? Magkomento lang din sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga idol. It's your boy King Chan. I'm out.